Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Marso siyam, dalawampu't dalawampu't lima. Sa araw na ito, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang yakapin ang iyong likas na mahiwagang karisma, ang uri ng enerhiya na hindi mo palaging napapansin ngunit palaging nararamdaman ng mga tao sa paligid mo. Ang iyong personalidad ay may hindi maitatangging pang-akit na nagdadala ng ginhawa at inspirasyon sa iba. Ngayong araw, mas lalo pa itong magniningning habang tinatahak mo ang pabago-bagong daloy ng iyong emosyon at damdamin. Huwag kang matakot sa mga pagbabago sa iyong kalooban. Ito ay isang paalala na ikaw ay isang taong malalim mag-isip, isang taong may kakayahang intindihin ang mga masiselang aspeto ng buhay. Yakapin mo ang lahat ng damdaming dumadaloy sa iyong puso, sapagkat ang mga ito ay nagsisilbing gabay sa iyong personal na paglago. Kung may mga tanong kang matagal nang bumabagabag sa iyo, ito na marahil ang tamang oras upang pakinggan ang iyong sariling tinig at hanapin ang mga sagot mula sa loob mo. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan, ang iyong emosyon ay maaaring mas lalong tumindi, na maaaring magdulot ng mas malalim na koneksyon sa mga taong malapit sa iyo. Ang iyong kakayahang makinig at umunawa ay mas lalong magiging kapansin-pansin, kaya't gamitin mo ito upang mas palakasin ang iyong ugnayan sa iba. Marahil ay may mga taong lalapit sa iyo upang humingi ng payo o simpleng makahanap ng kapanatagan sa iyong presensya. Ito ay isang magandang pagkakataon upang ipakita ang iyong likas na kakayahang magbigay ng suporta at pangunawa. Gayunpaman, sa pagbibigay mo ng iyong enerhiya sa iba, huwag mong kalimutan ang sarili mong pangangailangan. Mahalaga rin na ikaw mismo ay makatanggap ng pagmamahal, pag-aaruga, at kapanatagan. Sa bawat sandaling ibinibigay mo ang iyong lakas para sa iba, tandaan na mahalaga rin ang muling pagbuo ng iyong sariling sigla. Bigyan mo ng oras ang sarili mong pagpapahinga, at huwag mahiyang humingi ng suporta kung kinakailangan. Kung minsan, sa dami ng ating ginagawa at iniisip, hindi natin namamalayan na tayo mismo ay naliligaw ng landas. Ngayong araw, bigyan mo ng pansin ang mga bagay na matagal mo nang hindi nabibigyang atensyon. Ano ang mga kaisipang patuloy na bumabagabag sa iyo?
Mayroon bang mga hindi natapos na gawain o hindi nabigyan ng hustisyang damdamin? Sa halip na hayaan silang manatili sa iyong isipan bilang mga alalahanin, gamitin mo ang araw na ito upang harapin sila ng may kapanatagan at determinasyon. Ang kalinawan ng isip ay makakamit lamang kung pipiliin mong palayain ang mga bagay na nagpapabigat sa iyong loob. Ang pagsasara ng mga lumang sugat at pagbibigay linaw sa mga hindi natapos na usapin ay magdadala sa iyo ng mas magaan na pakiramdam. Ang paggawa ng desisyon upang magpatuloy ay isang regalo mo sa iyong sarili, isang hakbang patungo sa panibagong yugto ng iyong buhay na puno ng pag-asa. Huwag mo ring kalimutang maging mabait sa iyong sarili. Napakadali para sa iyo na magbigay ng pag-unawa sa iba, ngunit minsan ay napakahirap mong gawin ito para sa sarili mo. Ngayong araw, subukang maging mas mahinahon at mas mapagpasensya sa iyong sarili. Hindi mo kailangang maging perpekto sa lahat ng oras. Ang bawat pagkakamali, bawat pagkukulang, at bawat pagsubok ay bahagi ng iyong paglalakbay tungo sa mas matatag at mas masayang buhay. Sa halip na pagtuunan ng pansin ang iyong mga pagkukulang, ituon mo ang iyong pansin sa mga bagay na nagawa mo ng mabuti. Alalahanin mo ang lahat ng tagumpay, maliit man o malaki, na iyong nakamit sa kabila ng mga pagsubok. Ang iyong progreso ay hindi kailangang mabilis, ang mahalaga ay patuloy kang kumikilos at hindi sumusuko sa kabila ng mga hamon. Dahil sa matinding emosyon na maaaring maramdaman ngayon, maaaring magkaroon ng pagkakataong mag-react ka ng labis sa mga sitwasyon o sa mga taong nakapaligid sa iyo. Kung may mga taong tila hindi nakakaintindi sa iyo o may mga pangyayari na hindi ayon sa iyong inaasahan, subukan mong huminga ng malalim at pag-isipan muna ang iyong tugon. Ang pagiging mapanuri sa iyong emosyon at reaksyon ay makakatulong upang mapanatili ang kapayapaan at pagkakaunawaan sa iyong paligid. Tandaan na hindi lahat ng laban ay kailangang ipaglaban. Minsan, ang pinakamatalinong gawin ay ang piliin kung saan mo ilalaan ang iyong enerhiya. Ang katahimikan at pag-iwas sa hindi kinakailangang alitan ay maaaring maging daan sa mas maayos at mas positibong ugnayan. Ngayon ay isang araw ng biyaya, kaya hayaang dumaloy ang positibong enerhiya sa iyong buhay. Yakapin mo ang pagkakataong ito upang palakasin ang iyong pasensya at pangunawa, hindi lamang para sa iba, kundi lalo na para sa iyong sarili. Ang buhay ay hindi laging perpekto, ngunit kung matutunan mong tanggapin ang mga pagbabago at gamitin ang mga ito bilang daan patungo sa mas mataas na antas ng pag-unawa at pagmamahal, mas lalo kang lalago bilang isang tao.
Ang bawat pagsubok ay may dalang aral, at sa halip na tingnan ito bilang hadlang, gamitin ito bilang hagdan patungo sa mas mataas na antas ng iyong pagkatao. Para sa iyong maswerteng kulay ngayong araw, ang kulay berde ang magdadala sa iyo ng balanse, kapayapaan, at kasaganahan. Ang berde ay sumisimbolo sa paglago at kaginhawaan, kaya mainam kung isusuot mo ito o gagamitin sa iyong kapaligiran. Makakatulong ito upang mas lalo mong maramdaman ang kapanatagan at sigla sa araw na ito. Maaari mo itong makita sa anyo ng mga halaman sa paligid mo, sa kulay ng damit na iyong isusuot, o kahit sa mga bagay na nagpapakalma sa iyong isip. Ang simpleng pagkakaroon ng berde sa iyong paligid ay maaaring magbigay sa iyo ng panibagong sigla at inspirasyon upang harapin ang araw ng may positibong pananaw. Ang iyong maswerteng mga numero ay dalawa, lima, labing isa, dalawampu, at tatlumpu't anim. Ang mga numerong ito ay maaaring maging inspirasyon sa iyo habang tinatahak mo ang iyong araw. Maaari mo silang gamitin bilang gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon o simpleng bilang pampalakas ng iyong kumpiyansa sa sarili. Isaisip ang mga numerong ito bilang simbolo ng direksyon at patnubay sa iyong buhay, na maaaring magdala sa iyo ng mas maraming oportunidad at positibong enerhiya. Para sa iyong maswerteng gawain, subukan mong maglaan ng oras upang alagaan ang iyong sarili. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng simpleng gawain tulad ng pagmumuni-muni, pagsusulat sa iyong journal, pakikinig sa musika na nagbibigay sa iyo ng kapanatagan, o kahit isang maikling lakad sa isang tahimik na lugar. Ang paggawa ng isang bagay para sa iyong sarili ay hindi isang luho, kundi isang kinakailangang hakbang upang mapanatili ang iyong emosyonal at mental na kalusugan. Ang pagpapahalaga sa sarili ay isang anyo ng pagmamahal, kaya huwag kang mahiyang ilaan ang oras para dito. Sa pagtatapos ng araw, madarama mo ang mas malalim na pagpapahalaga sa iyong sarili at sa buhay na iyong tinatahak. Marahil ay may mga pagsubok kang hinarap, ngunit tandaan na ang bawat hamon ay nagdadala ng pagkakataon para sa paglago at pagkatuto. Yakapin mo ang iyong pagiging komplikado, ang iyong mga kahinaan at kalakasan, ang iyong mga tagumpay at pagkakamali. Lahat ng ito ay bahagi ng kung sino ka, at lahat ng ito ay mahalaga sa iyong paglalakbay patungo sa mas makabuluhang buhay. Ikaw ay isang taong may malalim na pangunawa, isang taong may kakayahang yakapin ang pagbabago ng may dignidad at tapang. Huwag mong hayaan ang maliliit na sagabal na pumigil sa iyong pag-usad. Magpatuloy ka, magtiwala sa iyong sarili, at alalahanin na ang pinakamahalagang relasyon na kailanman ay iyong mapapalakas ay ang relasyon mo sa iyong sarili.
Pagyamanin mo ito, alagaan mo ito, at hayaang ito ang maging pundasyon ng iyong pag-angat sa buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.